Good morning guys, mga diskarte. Eto na po tayo ngayon, papunta ng destinasyon namin sa Purefoods. Ang driver namin si Madiskarte PH.
Madiskarteng PH.
Ayan, kinuhanan ko lang si Madiskarte PH kasi hindi siya makapag-vlog.
Maaga po tayo. <laughs> Kasi nagmamaneho.
Mamaneho. Ito ang kanyang kasama, si Walang Madiskarte.
Si Alon the Great.
<laughs> Alon the Great. Ayan.
Maaga po tayo ngayon mga kadiskarte. Gawa ng
Ayan, salita ka na lang. Ito lang.
gabi pa tong karga eh. Eh ano to, na tawag daw madi preload. Sabihin nun, kinarga kahapon, ngayon ang biyahe. Eh maaga kasi kailangan ng ano eh, kailangan na ng Purefoods ng ano, ng panggatong. Dito kami ngayon po sa Malabon. Po Malabon. Hindi po Malabon Manila po to ha.
Malabon
Malabon ano to, Malabon General Trias.
Gen 3, no?
Gen 3 Cavite.
Eh, 5 minutes. Pwede pa 5 minutes.
Yeah.
Diretso po tayo mga kadiskarte.
Diretso po tayo ngayon.
Anong tawag ka?
Mamaya na kamo.
Mamaya na. Ang ating
Mga inaanak.
mga inaanak.
Mga inaanak, mga kadiskarte. Ano ba yan?
Shout out. <clears throat>
Yan ang mga inaanak na walang kabinyag-binyag.
Ito ngayon lang ulit ako dadaan dito sa tulay na to eh. <clears throat>
Yung tinanong na ni Chuck Norris.
<laughs> Kasi ginawa to, tagal ginawa to eh.
Dati kahoy pa yan, oh. Oh.
Iba naman yan, hindi naman yan sa Maragoto eh. <laughs>
Ano, kahoy pa to yung mga kawayan, you know.
Hindi, matagal kasi ginawa yan eh. Kaya labas po nito, malapit na doon sa San Miguel Logistics.
O, salita ka dyan.
Shout out mga kadiskarte. Sama kayo sa aming biyahe. Deliver po kami ng San Miguel Foods. Ay, San Miguel Foods.
Itutok mo sa kalsada pati siya.
Sa SMILSI.
So,
Hindi ubra dyan.
hindi bro yan.
Hindi ubra dyan.
Oh.
Shout out. Ayan po. Gamit natin yung cellphone ni ano, Buddy Leo Highway Vlogs. Pinahiram sa atin. Dami kasing cellphone to si Buddy. Malay, pamana na sa atin. Beke naman. <laughs>
Bikini man! <laughs>
Beke naman, Buddy Leo Highway Vlogs. <clears throat> Ito po, andito po kami ngayon sa Malabon.
Malabon General Trias po ito ha. Hindi po ano, hindi Malabon Metro Manila.
Hindi, daldal ka lang dyan.
Andito na po kami sa
Yun na yun.
ano ba to?
Governors to, Governors.
Governors Arnaldo Highway.
Hindi, Arnaldo Highway pala.
Antero Soriano, ano ba ito?
Arnaldo Highway.
Ito pala yung Arnaldo Highway.
Diyan, nagdi-deliver tayo dyan. Sa dalawa petrol dito eh.
Ah, dito pala.
Pag yan na na-deliver, swerte mo, lapit na.
Oo, no? Balik agad.
Makabalik ka kagad yan. Maganda, makabalik ka kagad.
Oh, ano?
Dito may masarap na ano dito eh.
Ano?
Na kaso hindi ka naman nag ano eh, no?
Tingnan mo, pag 5 minutes lang para may papasok.
Ayan. Dito na yan.
Ayan.
Shoutout mga Kadiskarte, dito na po kami ngayon sa SMILSI.
Ano ba? Lisi?
SMILSI. San Miguel Integrated Logistics Service. Dito pala yung SMILSI. Ito San Miguel Foods, Pure Foods. Ah, dito pala kami sa Pure Foods, Hormel. Yeah. Si Buddy Alo naman nag-ayos ng dokumento. First time na mag-deliver dito kaya medyo nangangapa pa kami kung saan ano. Hindi pa namin alam kung saan i-drop to eh. Shoutout sa mga taga SMILSI dyan, mga Kadiskarte. Ayan, nakatimbang na po kami. Ah, ito pala ang daanan. <laughs>
Ah.
Okay na, dun tayo sa plant 1.
Pamabait din talaga yun.
<laughs> Yeah. Okay na ang timbang. Proceed na po kami sa aming diskarga. Plant 1. Sa si Buddy. <laughs> Ayun. Sa si Buddy, kami naman. Salamat kay Buddy. Kay Kuya. Pinahiram niya kami ng ano ng Liabi Tubo. Kaya mga Kadiskarte, start na kami mag-unload. Pumping. Bombahan na, andun si Buddy sa baba. Ayan po, naka PTO tayo. Power take off, sabihin niyan. Ayan po ang switch niya, no. Yeah. Bombahan tayo ngayon mga Kadiskarte.
Dito na po natin ina-adjust ang ano niyan. Yan, ang RPM yan dyan. Pag nagbobomba, ayan o, di ba? Pinipihit-pihit na lang natin yan dyan para taas baba ng ano, RPM natin. Hindi na natin napakapakan yan dyan. Ganyan po pag ano, pag pumping.
Ano?
Shout out mga Kadiskarte, dito po kami sa San Miguel Logistics. Ayan, bumibira-bira si Buddy oh.
Sabi ng gwardiya, dito ka sa reefer. Eh, ano ka, tanker ka. Pinalitan ng gwardiya, sir eh.
Basta po kami mag-unload.
Hindi pa rin na regular dito.
Pauwi na po kami.
Hindi ako nang baba.
Ha?
Ako nang baba.
Yan, nagpakain si Buddy Buyok. Pumarada muna kami sa Ledgy. Kumain muna kami bago bumalik sa terminal. Nagpakain si Buddy Leo Highway Vlogs.